Magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Nagbabalik ako sa aking kaharian. <laughs> Maraming na uh, naniwala sa aking post ng uh, isang linggo tungkol sa aking pagbabiyahe papunta sa ibang bansa. Uh, napaka rami yung nag-extend ng kanilang regards, ng uh, best wishes. Akala nila ay totoo talaga na ako ay muling lumabas ng bansa. Ako ay pumasyal lang sa B I A, Bicol International Airport, dahil sa nag-deliver kami ng aming produkto. Oh, kaya pasensya na sa mga na-prank ko dyan ha. Malay natin na uh, kung lulubin ng Panginoon na uh, magkatotoo yung prank na yon, eh, hindi naman masama. Pero uh, yung ilang mga kaibigan ko ay uh, nagtaka at mukhang hindi daw sila naniniwala doon sa aking naipost. Dahil sa, yun nga, alam nila na kung gaano ako kabisi dito sa aking farm. At uh, para sa kanila, mabigat sa aking kalooban at mahihirapan akong magdesisyon kung bibitawan ko tong aking uh, mga ginagawa dito sa farm. Kaya nung nagkita kami, sabi nila, yun nga, <laughs> hindi talaga ako maniniwala na aalis ka kasi hindi mo basta-basta maiiwan yung iyong farm. Okay, so gayon pa man, pasensya na kayo sa mga naniwala. <laughs> Sa mga hindi naniwala, ibig sabihin talagang mataas yung pagtingin ninyo sa aking uh, passion para sa agrikultura. Maraming salamat sa inyo. Okay, nandito pa rin ako sa aking farm. Ha? Uh, sabi ko nga sa kanila, eh, round trip to Maldives lang yon. <laughs> Ganun pa man, malaking bagay yung naiambag sa akin ng uh, pagtatrabaho ko sa labas ng bansa para makapagpundar ako nitong property na to. Dahil kung natili ako sa government service, siguro hanggang sa ngayon wala pa rin akong ganitong uh, kalawak na lupa na aking uh, pinagtatamnan. Depende na rin yan kung ano yung kalooban ng Panginoon. Kaya uh, sige lang, yung uh, halimbawa, nandiyan pa rin kayo sa uh, inyong pinagtatrabahuhan ng matagal na matagal ng panahon, uh, that is God's will. Pag-igihan lang ninyo. Kasi yung mga kasamahan ko noon sa trabaho at sa pag-aaral ko noon sa Bicol University, sa uh, doctoral uh, degree, uh, hindi ko yun natapos, pero yung mga nakatapos noon ngayon ay matataas na yung posisyon sa kanilang uh, mga institusyon. Yung isa, superintendent na, uh, yung isa may mataas ng posisyon sa regional office ng TESDA. Uh, ganun lang talaga kapag naging mabuti ka sa isang larangan, pinag-igihan uh, mo, talagang binigay mo yung lahat ng dedikasyon, ay bibiyayaan ka naman ng Panginoon at lalago ka sa iyong mga kinalalagyan. So, kinakailangan talaga do your best. At saka be wise din, kailangan talaga mag-advance ka ng iyong mga kaalaman, ano, lalo na sa mga government offices, sa mga schools, mandatory yung educational, yung continuous educational development at saka training, kahit dito sa farming, para lumago tayo sa ating kaalaman, sa ating karanasan at sa posisyon o responsibilidad na ipagkakaloob sa atin. Siyempre, equivalent din yan sa compensation. Kapag mataas yung responsibilidad, yung pananagutan, yung posisyon, siyempre, tataasan ka rin ng sahod. Ganyan talaga sa buhay. Okay, so ngayon, nandito ako sa aking uh, munting ampalayaan. Mainit na kahit maaga pa. Uh, wala pang nine o'clock pero ganyan na. At uh, dahil sa sobrang init, hindi gaanong nakakalaki yung aking mga ampalaya.
Yan. At uh, yung, yung lasa, Poseidon variety to, yung lasa masyado mapait. <laughs> Yung mga vegetarian, yun naman ang hinahanap natin. Ako, vegetarian din ako eh. Yun ang hinahanap natin sa ampalaya, yung mapait. Tulad nitong aking tanim dito, na Poseidon variety, matindi yung pait. <laughs> Para daw yung karanasan ng may-ari, mapait ang, <laughs> ang nakaraan. Oh, yan. Maraming bunga itong Poseidon. Kahit manipis yung mga baging dahil sa sobrang init, pero masipag kung mamunga. Uh, nakapagtanim na ako ng dalawang variety pa ng, o bali tatlong variety pa ng uh, ampalaya sa nakaraan. Yung Galaxy at saka Mestiza F one ng uh, East West. Meron pang isa yung uh, nakalimutan ko yung isa. Condor din yung uh, manufacturer noon. So far, ang pinakamasipag sa lahat in terms of fruiting ay itong Poseidon. Napakasipag kasi kahit madalang yung mga baging. Tulad niya, no? Napakadalang, na konti lang yung mga baging, pero bawat baging ay sunod-sunod yung bunga. At kahit tag-init ay namumunga. Yan. At medyo nagtaka ko sa ngayon, siguro dahil sa panahon, dahil sa mainit yung panahon at saka hindi gaanong malago yung mga dahon, ay hindi gaanong pinuputak din ng mga fruit fly. Kaya uh, bihira yung naninilaw. Yan. So sa market, nag-check ako ng presyo ng ampalaya. Napakamura sa uh, night market ng Daraga Albay. forty pesos yan lang lang yung kilo. Although doon sa uh, night market, presyong bagsakan talaga yon. Mura talaga yung mga gulay doon. Kaya kung gusto ninyong mamili ng murang gulay, pumunta kayo sa night market ng Daraga Albay. From six o'clock in the evening hanggang magdamag na yon, five o'clock in the morning, early morning, makakabili kayo ng mga murang gulay. At uh, isa sa mga murang gulay na naandon ay ang ampalaya. Yan. Kung matitingnan niyo sa aking likuran, no? Yan. Manipis yung baging pero napakarami ng bunga, nakalambitin. Napakarami. Yan. At uh, araw-araw natin itong dinidiligan dahil kung hindi ay uh, tiyak talagang malalanta itong mga, mga ampalaya na to. Kahit sa baba may bunga. Oh. Oo, di ba? Yung mga ganito pwede nang i-harvest. Kaya ngayon mag-harvest ako para mapakinabangan natin yung ating ampalaya. Kasi kung hindi natin to i-harvest, maya-maya lang ay lalambot na to. Ngayon medyo matigas pa, oh. So pag in-slice natin to, crispy pa. Pero maya-maya ng mga ten o'clock, lantang gulay na to. Kaya dapat maunahan na natin yung init ng araw. Okay. At uh, pagkatapos nito ay uh, nag-harvest din ako ng kamuting kahoy kasi gagawa ko ng cassava cake. At may nag-order din sa akin ng sixty kilos na gumagawa rin ng mga kakanin. Yun ang inyong tutunghayan sa ngayong araw habang tumataas yung init ng araw. Yan o. Grabe na, matindi na yung init.
Sabi ng PAGASA ay uh, tatagal pa daw itong uh, matinding init na to. Uh, so for the past uh, few days, umabot ng fifty degrees yung temperatura ng uh, init dito sa Legazpi area, so dito sa Albay area, at kasama na ito yung aking farm. Ayan yung resulta sa aking mga pananim. Ayan. Mahigit isang buwan na itong aking tanim pero hindi pa gaano malago dahil sa sobrang init. At uh, nakapag-apat na harvest na rin ako dito. Unti-unti, pinipili ko yung mga malalaki. Uh, tulad dito, pwede na to. Yan, pwede na. Ito pa. Pwede na rin. Okay. So, yan ang aking uh, <laughs> revelation tungkol doon sa aking uh, post ng pag-abroad. Hindi po totoo yun. Sa, ang katunayan ay nandito pa rin ako sa aking farm. Okay. Ito ang aking munting paraiso. Uh, uh, ito ang aking farm abroad. Farmbroad. Okay. Yan, may kunting okra pa. So, yan talaga kapag magtatanim ka ng uh, summer, talagang matindi ang laban sa pagtatrabaho, sa pagmimaintain ng mga halaman. Okay, docs. Stay watching. Ganda ng mga lamang ugat ng aking kamuting kahoy, mga kaibigan, no? Yan yung aking pinagkunan. Ito yung lugar na pinagbunutan ko. Ayan doon, marami pa sa unahan. And then ito ay reserve ko para sa susunod na buwan. Tingnan niyo kung gaano pa ito karami. Yan, oh.
Dami, di ba? Yan. Ito, kiniklearing ko na pagkatapos niyan. Hanggang doon, around half hectare, tatamnan ko ng kalabasa. Okay? Hanggang dyan muna mga kaibigan, mga idol. <laughs> Please like and share naman mga idol. Okay, kita-kits tayo sa susunod na video. Salamat. God bless you all. Bye-bye.